Good morning mga lodis. Ito, mag-cut naman tayo ng mother of pearl. Ito po. Ayan, naglagay na ako sa daliri ko ng rubber para di magkamali, di masugatan kasi diamond to. Tubig na. And update update po tayo. Pang jewelry box to. Ayan. Puti. Tara. Umpisa na tayo. Mag-flat lang tayo kasi hindi pa flat bago natin sizing, bago babalatan. <coughs> Excuse me. Tara. Medyo mahina ang tubig natin ah. Magdagdag tayo tubig kasi medyo mahina. Ayun, malakas na. Kita mo kan. Ayan na. Busy busy tayo ngayon kasi ang dami itong ginagawa ko. Pero mag-isa. Hanap buhay. Tulog alas 12, gising maaga. Kaya minsan nagre-review na lang sa YouTube sa mga tropa. Kahit walang tamsak, basta naka-review, ayos na yan. Kaya mag-flat muna, mamaya nga po, magbalat na. Malikot cellphone natin kasi wala nag-video, ako lang mag-isa.
Dati malikabok to, wala pang tubig. Ngayon wala nang alikabok kasi may tubig siya. Diamond po ang gamit namin pang flat. Hindi na kami nagamit ng liha. Mahal ang liha. Itong diamond, ano na to? Mag 6, mag 8 years, mag 8 months. Hindi pa ako nagpalit. Nalalaglag yung rubber sa daliri ko. Ayan na po na flat natin sa baba.